So what's up guys? Yan. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit guys, no? Galing sa trabaho guys kasi medyo busy tayo ngayon. Kaya shoutout ko lang kayo guys, no? Shoutout kayo lahat dyan sa uh, aming, aming supporter guys. Shoutout ko sa inyo lahat guys. Uwi na tayo galing sa trabaho. Kaya ngayon lang ako nakapag-video, no? Uy, shoutout sa iyo, Dol. Ayan, ay lalakad lang tayo guys, gawa ng dito lang tayo malapit. Dito lang tayo malapit sa labasan. Kaya maaga pa nakakauwi na agad tayo sa at sa bahay. Nga binibilisan ko lang paglakad para ano, makapagpahinga agad. Kaya sorry sa lahat ng mga nag-aantay ng basketball vlog namin guys, no, na-upload. Kasi hindi ko masyado na-focus doon gawa ng ano, gawa ng busy ako sa trabaho, tas wala pa din akong magandang kamera. Kaya kasi naano ako doon sa mga comment ng iba guys, hindi man nagko-comment dito sa ano, doon sa labas lang pagbibideo ko na ano na, na ano ako na nawawalan ako ng gana sa pagbibideo dahil sinasabihan ako na sobrang labo daw yung aking video. Kaya oh, simula noon hindi ko na masyadong kinukuhanan yung ligang basketball guys. Kaya sana'y maintindihan nyo yun guys, no. Ay hayaan nyo guys, mga pag makabili tayo ng bagong kamera o bagong cellphone, baka dire-diretso na tayo sa ating pagbibideo kahit pagod tayo sa ano, sa trabaho guys, no. Kahit pagod tayo sa trabaho, gagawan ko ng paraan na makapag-video tayo sa mga basketball dito, liga dito sa aming barangay, no. Ayun lang guys, update ko lang kayo kasi baka may namimiss, may nag-antay na ng basketball vlog ko. Eh, kaso nga lang eh wala pa. Bagay sa ngayon, wala pa namang liga dito sa amin. Summer league kaya. Tapos ngayon guys, eh meron akong ano, meron akong nilalakad ngayon eh. Kaya talaga hindi ko ma-focus yung pagbablog. No guys. Uh, once again guys, uh, <laughs> hingi rin ako sa inyo ng salamat sa inyong suporta. Okay guys, uh, bye bye guys, bye bye. Eh, hanggang dito na lang muna yung ating update guys, no. Okay. Abang-abang lang guys sa ating upload. Okay, bye bye po, bye bye.